Manipis nga lang yung kuko mo, ma'am.
Mm, manipis po.
Ha? Ay, ba't ganun? Yung anak mo nasa labas na naman, oh.
Athena! <chuckles> Nabasa ko rin yung ano ng asawa mo, eh, sinishare niya, di ba? Yung galit na galit, may nagnanakaw ng ano mo. Eh, kahit naman sino, Diyos ko pinagpaguran tapos
Mm. Hmm.
Ah!
Sakit, madam.
Yun, hatid din ako ni Papa.
Hindi, hindi. Wala nga eh.
Hatid ako ni Papa.
Sabihin niyo po, ha? Sakit ba?
Sige, hindi, hindi. Okey lang.
One, two, three!
Parang wala, hindi dumidumadun <laughs> yung ano.
Kan ko yan.
Yung cellphone ko. <laughs>
Tina, ang kulit.
Hindi na joke mo ako, ha?
Mm.
Mama, tanggal ko yung sapatos.
Parang ang lalim na to.
Lalim 'no?
Mama, tanggal ko yung tok.
Kakasundot kasi yan ng kakasundot.
Sakit po yan, ha? Parang madikit po siya, eh.
Okey lang, sige po. Hindi masakit, ah.
<laughs>
Para nga lang siyang kinikilitian.
Mama, I love you.
Anak, I love you too.
<laughs> Haha, ginujuk kita.
Lambing naman. <chuckles>
Mama, I love you.
Hmm, I love you too po. Lagi kang nagkukuskus ng kuko mo, iwasan mo, madam. Kasi manipis na yung...
Lagi ako nagpu-push, nagpu-push eh.
Ito, na-stuck itong kuko na to. Ingrown. Hindi nyo natatanggal.
Siguro ano, two months lang 'to, eh, basta push lang ng
Mama!
Hulaan ko talaga kay Julie. <chuckles>
Mama! Mama, gusto-gusto na kita.
Po. Opo.
Opo. Hindi ka man. Opo eh.
Sakit po?
Hindi.
Opo.
Meron pa yan.
Mm.
Balikan natin.
Grabe na, puro dry skin. May ingrown din ba?
Meron po. Yung una nakuha ko dito, ingrown po.
Ah, mm, malaki 'no?
Opo. Durog-durog ang dry skin mo, ma'am.
Mm, durog-durog hindi buo.
Hindi siya buo. Mas mahirap yun.
Oo.
Durog. Hmm. No, malambot na siya pero meron pa yan. Hindi pa siya ganun ka. Durog-durog pala.
Saan na si Athena?
Diyan.
Athena! Ano? Takbo ka ng takbo!
Hmm, tuloy na.
Malambing pala siya. Hmm. Na.
Sakit, madam?
Hindi. Wala ngang sakit, eh.
Yun.
Yan, kuko yun.
Kawawa na.
I-relax.
Ayan, okey na?
Opo.
Dapat matibay din ang tuhod mo pala 'no, Ann. <chuckles>
Ah.
Papaakot na po yan.
Alin doon?
Panambak.
Hindi yung panambak, alam ko yung mga kahoy.
Sige po.
Wala pa yung isa ko, mamaya balikan mo, ha? Hmm.
Dito palagyan natin? Talaga? Tanong mo.
Yan, ma'am, oh.
Ano, mm.
Sorry, madam.
Hmm, sige okey lang, hindi wala ngang sakit. Para lang ano ba, kinakamot lang.
Ang sabi ko, laki-laki pa eh.
Hindi na.
Hmm.
'Yan.
Masakit to. Hintayin mo yung pagsakit.
Hindi, ah.
Kabila. Parang mas lobo siya eh.
<laughs> Naka-bulge na, oh. Tignan mo yung dito ano, oh, 'to, oh.
Opo, umbok po.
Kaya nga sabi ko kailangan. <chuckles> Hmm, masakit ang ano, kamay. Tama nga yung sabi parang ano. <laughs> Tanggal. Hindi ka na nakakapag-ano niyan, service ano, sila na pupunta.
Hmm. Sa umaga at hapon na lang po ako.
Nagse-service ka pa rin? Hmm.
Kaya okay lang sa akin eh.
Hindi, kung di di na sila na talaga pupunta.
Oo, school service po yung <laughs> sinasabi ko.
Ah, mm. Akala ko ano, eh.
Ay, hindi na po. Ang tagal na po. Dito lang ako sa bahay.
Akala ko may chat, may inaabot mo sa'kin akala ko may chat ako. Oh, akala ko bakit di na lang sila pupunta? May school service pa.
Mm. Kala ko, anong klaseng service na yun. Yung paglilinis din pala tinutukoy niyo.
<chuckles> Mm.
Tagal naman. Ma'am, i-relax mo lang. Yan. Yan. Hmm.
Ako'y nanggigigil. <laughs>
Wala ma'am, hindi siya pwedeng kunin ng biglaan. Kasi yung dry skin mo, durog.
Durog talaga. Mm.
Na-stuck lang siya sa dulo. Hmm.
Mm.
Yan, lumalambot na.
Tahimik dito sa lugar mo 'no?
May pasok po eh.
Hmm.
Mga bata lang naman po ay. Ang ano.
Mm.
Hmm.
Apelyido sa akin, Borte. Alam ko dito na
Borte?
Borte.
Bor ah.
Borte. B U R T E.
Wait, madam.
Hindi. Wala kang sakit? Walang aray?
Di ba?
Uy, sarap.
<laughs>
<laughs> Ano?
Puro
Said. Na yung ano ko tignan mo.
ma'am.
<laughs> Hindi pa yun?
Yan, ma'am. Masimu. Bye-bye.
Bye-bye!
Babe ka dun ah.
Hmm, malamig.
Halika, mama. Bilis!
Dala ko yung cellphone ko.
Iwanan mo yung laruan na yan.
Yung pare.
Ay, malayo pa po dito. Pakalamba po yun.
Kasi Cabuyao din yun.
Marinig, marinig. Ay, oo nga pala. Doon po yata.
Eh, tago mo.
Pa Southville yata yun, sir.
Pa.
Meron pa, madam.
Hmm. Sige lang.
Dry skin. Yeah.
<laughs>
Hmm.
Hawak man. Mm.
Mama, bye-bye. Jinsa.
Hmm, tama na.
<laughs>
Ay, naglilinis ako eh.
Kumuha ako ng pera dun ah.
Ah.
Ini-enjoy mo lang ang paglilinis 'no, hindi kayo yung sabihin mo, kailangan makarami, 'di ba iba?
Hindi, hindi po ako ganun.
Kaya may naghihintay, oo.
Ani mo yung makarami ka ngayon. Sa sunod na araw, hindi na yung babalik sa'yo.
Wala na, mm.
Tsaka parang ang hirap nung iiwa yung tatapusin mo na na alam mo meron pa, <chuckles> mamadali lang. Mm.
Sa lagi kong sinasabi, pag nagpapalinis, huwag magmamadali.
Mamadali, oo.
Kasi nape-pressure ako. Gusto ko yung wala ka nang pupuntahan.
Mm.
O may pupuntahan ka. Mm.
Pressure.
Ayoko ng ganong linis. Yung may pupuntahan siya sa ganitong oras.
Mm, yung pwede ba Miss Judith ano, ah, may pupuntahan kasi ako ng gano'n, 'di ba?
Oo. Ayoko ng ganon. Gusto ko pag nagpunta ka sa akin, chill ka lang.
Sa yung oras ila maglaan ka ng oras.
Mm. Hindi maganda ang linis ko noon. Hmm. Yan, nagmukhang kuko na.
<laughs>